Oh, Aduday.
Ah.
Kamusta ka na?
Ayos, ang buhay.
Ayos ang buhay, ha. Gusto mo magkape?
Oo.
Ah, sige, pagkape ta. Tapos bibigyan kita ng pamimenda mo, ha.
Ah.
Magkano gusto mo? 50?
Ah. Piki, Ninoy.
Ah, ba't naman Ninoy? Yung kape naman, Ninoy.
Yan yun ang ibig sabihin yung 20.
Ah, 20.
20 buo yan.
Ah, sige, 20 buo. Bibigyan kita, ha. Dalawang 20 buo.
Ah.
Sino gusto mong makalab team sa ano ko? Dito ka, Rap. Sa Angels ko.
Ikaw.
<laughs> Gusto mo siya, no? Si Unang.
Unang.
Oh.
Tanda na?
Oh, tanda na yun. May gusto ka doon kay Unang. May gusto ka.
Balo na?
Oh, may gusto ka kay Unang.
Oo.
Sigurado gusto mo yun, ha?
Oo.
Ilalab team kita doon, ha?
Ah.
Saan ka naman galing yan?
Gala, gala.
Gala ka ng gala. Oh, ano masasabi mo sa ano? Sa paggagala mo ngayon?
Wala, ayos ang buhay.
Ayos ang buhay, oh. <coughs> Yan si Aduday. Ito, mabait na bata ito si Aduday. Ito si Aduday na taga Santa Maria. Hindi ka taga Santa Maria kung hindi mo kilala si Aduday. Matatagpuan mo siya pag may mga birthday, patay, mga ano kasi doon siya kumakain eh.
<laughs>
Yan si Aduday. Ano masasabi mo, Aduday?
Ayos ang buhay.
Oh.